Mga idol, sobrang baha pa rin hanggang dito, hanggang tuhod pa rin. So what's up, mga idol, papasok pa rin tayo kahit umuulan, kailangan natin pumasok as a manager, mga idol. So what's up, what's up, mga idol? Ayan, palapit na tayo sa highway, mga idol. May lumulutang pang ano, Emperador. Yan, bubuksan natin ang gate, mga idol. Sobrang baha dito. Lalabas tayo. Wow. Hanggang dito sa highway, may pako pa, mga idol, oh. May pako pa, pag naapakan yun, eh. Naku po. Nangangalawang pa naman. So what's up, mga idol, hanggang dito. Nasa kalsada, mga idol. Sobrang ano, ayan, baha natin. So, papasok na rin, mga idol. Baha. Ayan. Naglalakad tayo, hindi pwedeng gamitin yung car natin. So, what's up? Medyo mababaw na dito. Ayan. Kumusta kaya ang sakyan natin, mga idol? Nandun sa store, mga idol. So what's up, what's up, madlang people, yung madlang people, baha dito. Lalakad tayo papuntang work, mga idol. Kasi hindi pwedeng magsasakyan kasi baha nga. Doon sa apartment, mga idol, hanggang tuhod. So paano na, di ba? Dito sa Malolos to, mga idol, sa Malolos. Ayan. Sa may San Gabriel. Wala nang ulan pero baha pa rin. <clears throat> So what's up? What's up? Ayan, mga idol. Haba ng baha, mga idol. Yung mga bahay dito, oh, lalim. Kasi tinaasan tong ano, mga idol. Tinaasan yung ano dito, kalsada, kaya tingnan mo yung mga baha. Di ba? Kita nyo ba? San Gabriel to, mga idol. So what's up, what's up, mga idol? Kagabi, mga idol, nag-ano tayo, naglimas tayo kasi napasukan yung apartment na tinitirahan natin.